Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Sa Amerika, may malaking hotel na tinatawag na Overlook Hotel. Specialty nila ang tumanggap ng mga guests tuwing buwan lamang ng Oktubre. Sa mga natitirang buwan, natatabunan ito ng snow. Sa sobrang kapal ng snow, hindi na lumilibot ang mga tao sa hotel. Sa dahilan mismo na ito, nagbubukas siya sa guests tuwing buwan lamang ng Oktubre. Para mangasiwa sa hotel sa natitirang mga buwan, pumipili ng isang manager. Ngunit may mga pangyayari rito kung saan ang mga manager dito ay nawawala sa sarili. Ito si Patrick. Bagong kasal siya at napili bilang manager sa Overlook Hotel para simulan ang kanyang magandang kinabukasan. Iniwan siya ng hotel management sa dilim. Titira siya rito kasama ang kanyang bagong asawang si Noah.
Ang laki naman itong hotel.
Yan mismo. At mag-isa lang tayong dalawa rito.
Medyo natatakot ako sa mga malalawak na lugar na walang tao.
Ano naman ang katatakutan mo? Kasama mo ko rito. Isipin mo na lang, nasa atin ang buong hotel para gawin ang honeymoon.
<laughs> 11 months na honeymoon?
Bakit? Kailangan mo na mas matagal na honeymoon? <laughs>
Sa simula, tuwang-tuwa si Patrick at Noah. Tapos isang araw, nang inalis niya ang snow malapit sa gate, may nangyari sa kanya. Napakiramdaman niyang may dumaan sa gate. Tumingin siya sa paligid niya at nakita ang isang lalaki.
Hello, sino ka?
Ako si Charles.
Nice to meet you, Charles. Paano ka naman umabot dito sa dami ng snow?
Dito ako nakatira.
Hindi ko maintindihan.
Nang biglang dumating si Noah.
Sinong kausap mo, Patrick?
Si Charles.
Sinong Charles?
Tingnan mo, nakatayo si Charles dyan.
Patrick, walang nandito.
Ha? Pero kita ko si Charles.
Baka kailangan mo magpahinga. Walang tao dito.
Sinamahan siya ni Noah papasok, pero nanatiling nakatitig si Patrick kay Charles. Hindi maunawaan ni Patrick kung bakit di makita ni Noah si Charles. Pagkatapos nun, bumalik siya sa gate. At nandoon si Charles, naghihintay.
Hi, Patrick.
Hi, Charles. Sorry, ewan ko ba kay Noah. Bakit ba siya nagkukunwari at di ka pinapansin kanina para siyang ewan?
Pare-pareho ang mga misis. Pati na nga ako naiirita sa misis ko. Isa pa yung anak ko. Parati na lang kinakampi ng nanay niya, pero hindi ko naman pinapatulan. Tinuruan ko ang anak at asawa ko ng leksyon. Pinatahimik ko talaga sila. Pinatay ko silang dalawa. Pinatahimik at pinatay.
Nadala si Patrick sa mga salita ni Charles. Para siyang na-brainwash sa mga sinabi ni Charles. Namula ang mga mata ni Patrick sa galit. Dinampot niya ang pala at dumiretso sa kwarto ni Noah. Hinampas niya si Noah ng pala at agad namatay si Noah. Tila naging isang baliw si Patrick. Ikinulong siya ng pulis sa isang institusyon. Ilang taon ang lumipas mula ang insidente. Kumuha ng bagong manager ang hotel management, si Jake. Isang batang writer si Jake na nangangailangan ng tahimik na lugar para tapusin ang kanyang isinusulat na libro. Nang malaman ni Jake na kaya niyang tapusin ang libro at kumita ng pera sa pagtulong sa hotel, kinuha niya agad ang pagkakataon. Tumira si Jake sa hotel kasama ang asawang si Wendy at ang anak na si Danny. Pagdating na pagdating ng hotel, tila nakita niya ang mga dating nangyari sa hotel na yon. Natakot siya.
Maliit na bata lang si Danny, pero may special superpower siya. Nakikita niya ang past at future sa utak niya. Nakikita ni Danny kung paano pinatay ni Charles ang anak at asawa niya. Nakita rin niya kung paano pinatay ni Patrick si Mila dahil dito napasigaw siya.
Red Drum! Red Drum!
Anong nangyari, Danny? Ano tong red drum?
Red Drum! Red Drum!
Bakit takot si Danny dahil sa malawak at walang tao na lugar? Masasanay din siya sa ilang mga araw.
Oo, tama ka.
Hindi alam ng kanyang magulang na may psychic ability si Danny. Kumbinsido silang mahina lang ang isip niya. Yun siguro ang dahilan kung bakit malabo ang mga sinasabi niya. Paulit-ulit pa ang mga sinasabi ni Danny sa kanyang nanay.
Red Drum, umalis tayo rito!
Saan tayo pupunta?
Umalis tayo rito!
Hindi maunawaan ni Wendy ang mga salita ni Danny. Kinumbinsi lang niya ang kanyang sarili na takot lang si Danny na tumira sa isang malaking hotel. Lumipas ang mga araw at naging abala si Jake sa pagsusulat ng libro. Madalas siyang umupo sa basement para magsulat. Isang araw, habang nagsusulat si Jake sa basement, bumaba si Wendy.
Jake, parang may mali sa lugar na ito.
Ano ba, Wendy? Ilang beses ko bang kailangang sabihin sa'yo wag mo akong istorbohin?
Sorry, kailangan mo akong pakinggan. Mula nung pagdating natin, kakaiba ang naging mga kilos si Danny. Natatakot siya.
Parang hindi mo naman alam na lagi siyang kakaiba.
Huwag mong sabihan ng ganyan ang anak mo, Jake. Tatay ka niya.
Pagkatapos nito, pagalit na lumabas si Wendy ng kwarto. Iniwanan ang naiiritang si Jake. Ayaw niyang inaabala habang nagsusulat. Kinailangan niyang magpahinga kaya pumunta si Jake sa bar. Nakita niya ang bartender. Umorder siya ng large whiskey. Saglit na naupo si Jake habang umiinom. Nang malasing, nagsalita si Jake.
Lagi akong iniistorbo ni Wendy. Ano ba kasing problema ng babaeng yon? Pare-pareho ang mga misis. Pati na nga ako naiirita sa misis ko. Isa pa yung anak ko. Parati na lang kinakampihan ng nanay niya, pero hindi ko naman pinapatulan. Tinuruan ko ang anak at asawa ko ng leksyon. Pinatahimik ko talaga sila. Pinatay ko silang dalawa.
Pinatahimik at pinatay.
Nadala rin si Jake sa mga salita ni Charles. Ang mga mata niya pulang-pula sa galit. Dito, nagsusulat si Danny ng red rum sa pader. Nasita siya ni Wendy nang makita sa salamin. Nakita niya ang pagbabaliktad ng salitang red rum. Naintindihan na niya ang ibig sabihin ni Danny. Pero huli na. Patakbo si Jake sa kanilang kwarto, hawak ang isang malaking palakol. Kinuha ni Wendy ang kamay ni Danny at tumakbo. Hinabol silang dalawa ni Jake papasok sa isang kwarto. Pumasok si Wendy sa isang kwartong punong-puno ng mga espiritong nakaharang sa kanya. Sasaktan na sana sila ni Jake nang kumuha si Wendy ng flower vase at hinagis sa ulo ni Jake. Dumugo ang ulo ni Jake. Nakatakas si Wendy at Danny sa hotel. Hinanap ni Jake si Wendy at Danny sa snow buong gabi. Pagdating ng umaga, namatay na siya. Nagyeyelo ang katawan niya sa snow. Walang nakakaalam kung nasaan napunta si Wendy at Danny.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.